Sa mga pangenot na bareta, lakbay aral kan walong SK officials gikan Tabaco City, nauli sa trahedya sa Laguna. 10 anyos na lalaki nakuang gadan sa salog sa Bula, Camarines Sur. Lalaki gadan kan ma-trap sa nasusulo niyang harong. Asin, labi 800 na kaso nin COVID-19 naikurit sa Bicol.
Diyos maray na banggi, uni an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Miyerkules, Enero 22, taong 2025. Sa detalyes, lakbay aral nin walong SK officials na gikan sa Tabaco City, nauli sa madugong aksidente sa Laguna. Saro sa mga opisyal, binawian nin buhay mantang pigbubulong. Si Danica Garcia sa detalye.
Ako, mabait yan.
Labi an pagmundo kan mag-agom na Olivia asin Rodrigo Bien, kan Barangay Marirok, Tabaco City, makalihis na bawian nin buhay an saindang solong aking lalaki na si Joseph. Nakaiba sa pitong Sangguniang Kabataan officials na nadiskwido sa Alaminos, Laguna, alas 2 nin maagahon kan nakaaging Lunes, Enero 20. Sigon sa mag-agom, graduating student sa kursong Bachelor of Science in Business Administration major in Financial Management sa San Jose Community College sa Malilipot, Albay si Joseph. Nagpaisi man daa sainda an biktima dapit sa lakbay aral na pagpapartisiparan kaini pasiring sa Siargao, kaiba an kapwa SK officials. Pinugulan man daa ninda an paghale kaini, alagad sa hudyan, dai man giraray sindang naginibo.
Ano, ma'am, na petsa November da ano sinda, mahali, yan man nanggad Mapasiargaw ngaya kami, mama. Tapos, dai natuloy na November, December naman, 15 garo ito. Mahal, na mauranon kaito, ma'am. Dai nakaano sinda. Ngunyan, pigsabihan ang kan tugang, dai ka na ngaya mag-iiba, ta ma-graduate ka, graduating ka ngaya. Talagang, kunya niya talaga, ta mahilig siya sa, ta nakaabot na, ma'am, na, ano, El Nido, nakapapalawan na an. Muya niya talagang mag, ano siya sa, mahilig siya kaa, maog ano siya kaa, maugma siya.
Hindi, ang ano ko lang doon, yung naabutan ko na lang siya ron, nasa ospital na, binalita rito sa amin, nabangga. Yun lang. Buminangga sila sa barrier. Barrier. So, pati yung rider, nasabitan nila, patay rin. Kaya yung driver patay din, putol ang paa. Tapos yung isang kasama ng driver tumakbo. Yung anak ko, malakas pa, nakaupo pa, tumulong-tulong sa mga kasama niya. Siya nagbubuhat din. Kaya yung pagdating sa ospital, siya ang na-blackout.
Banggi kan parehong aldaw kan makaabot sa pamilya Bien an mamundong bareta. Tulos man daan na nagbiyahe an pamilya pasiring sa Alaminos. Alagad kan suminunod na aldaw, binawian man sana ini nin buhay.
Ay, ako, sa akin, sa anak ko, mahal ko. Wala na akong magagawa. Yun lang. Mahal ko rin siya. Mahal niya rin ako. Oh. Isa ko lang lalaki kasi.
Dugay na baga kuta siya, ma'am. Oh, aki umpa. Dai siyang masabi, dai siyang sako. Ta dai ko siya, maski pigdadagitan ko, pero dai ko siyang palibhasa ina baga, ma'am.
Basado sa impormasyon, haling Siargao, sinundo sa airport kan pig-arkilang van an mga biktima asin biyahe na kuta pasiring sa Tabaco City. Alagad mantang pigbabaybay an Del Pilar Street sakop kan Barangay Poblacion 2, Alaminos, Laguna, suminalpok ini sa sarong motorsiklo. Sa kusog kan pagkakabangga, nawasak an motorsiklo na ikinagadan kan rider. Suminalpok man sa concrete barrier an van na nauli sa pagkagadan man kan driver kan mga biktima. Mientras tanto, binisto an mga lugadan na pag-iriba ni Joseph na sinda Daryl John Boss Almonte, 25 anyos, SK Chairman, John Philip Borais, 25 anyos, SK Chairman, SK Councilors na sinda Eileen Borbe, 20 anyos, Romel Carullo, 21 anyos, Joven Borbe, 21 anyos, Ira May Sena, 21 anyos, asin Aris Sahahuela, SK Secretary. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
10 anyos na lalaki nadukayang gadan makalihis na maglangoy sa sarong salog sa Bula, Camarines Sur. Si Hercules Barbacena sa detalye.
Napaigda na sana sa daga dara kan labing pagtangis an padre de pamilyang ini kan makua na kan mga parasira an hawak kan 10 anyos niyang aki sa salog sa Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Ala 1:30 nin hapon kasuodma, Enero 21. Binisto an biktima na si alias Matmat, residente kan naunambitan na lugar. Sosog sa imbestigasyon, huminali an aki sa saindang residensya kan maghali man an ama kaini para magkayod nin tricycle. Kaiba an iba pang aki, nangarigo si Matmat sa naunambitan na salog. Mag-aalas 2 nin hapon kan susugon kan pag-iriba kaining aki an saiyang ama ngani ipaising nabubutod si Matmat. Makalihis na makua an hawak, ipigdalagan pa an biktima sa Rural Health Unit, alagad ipigdeklarang dead on arrival kan Municipal Health Officer na si Doktor Evangeline Consolacion.
Tulos man pong nagduman sa site si ama and try na tig-recover duman sa Bicol River na sakop kang Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Fortunately, di ko basta-basta na-recover si lawas kang biktima.
Hinagad naman kan hepatura kan Bula MPS sa RHU na magkondusir nin necropsy ngani madeterminar an tunay na kawsa kan pagkagadan kan biktima. Nagtao man an hepatura nin pagiromdom sa mga magurang na may mga menor de edad pang aki na tutukan an pagbantay sa mga ini o iwalat sa mga kaparyente kun may importanteng lakawon o mahanapbuhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Lalaki gadan kan matrap sa nasusulo kaining harong sa Tinambac, Camarines Sur. Kausa kan insidente, pig-aaram pa kan BFP. Uya liwat si Hercules Barbacena.
Dai na nakaluwas pang buhay an sarong lalaki matapos na matrap sa nasusulo niyang harong sa Barangay Santa Cruz, Tinambac, Camarines Sur, alas 3 kasubagong aga, Enero 22. Binisto ang biktima na si alias Ed, 57 anyos. Sigon sa BFP Tinambac, sarong concerned citizen ang nagpaabot sainda nin sumbong dapit sa insidente. Alas 3:20 nin aga, kan dagos nindang mapalsok an kalayo na uminabot sa primerong alarma. Dangan digdi naman tuminambad an bangkay kan biktima. Sa impormasyon, dai man nin ibang pag-iriba an biktima sa laog kan saiyang harong sa kasagsagan kan kasulo.
Tao, sir, sa loob ng bahay. Tapos, yun, agad naman po, sir, na nag-report po sa PNP, naghingi po ng assistance and security na din po. Then, sa SOCO na din, sir.
Para po i-report din po yung fatality po dun sa scene.
Pigkakalkulo naman na poko mas o menos 50,000 pesos an winalat na danyos kan insidente. Nagpapadagos man an investigasyon kan otoridad sa kung ano ang pinunan kan kalayo.
Ngunyan po, si background din po kang ano, kang family po, kadtong nagadan, tig-investigahan pa man po. Tigaan pa po ang full information. As of now, yan pa lang po ang samuyang data po, sir.
Liwat naman na nagpagiromdom ang BFP na pirming pagriparohon ang mga pagrugaring na pwedeng pagpuunan nin kalayo, asin mag-save nin mga numero na pwedeng apodan sa mga oras nin emerhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Lalaking pigkukonsiderang high-value individual, arestado sa buy-bust operation. Labi 300,000 pisong kantidad nin shabu nasamsaman sa sospek. Si Arielo Bea sa detalye.
Nakakulong na sa Bato Municipal Police Station ang sarong high-value individual na nadakop sa buy-bust operation kan otoridad sa Zone 1, Barangay Tres Reyes, Bato, Camarines Sur, ala 1 kasuodmang hapon. Pigbisto ang suspect na si alias Batoy na naaresto sa saiya mismong residensya. Nakuha sa posesyon niya ang 45 pidasong transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubodan na shabu na may gabat na 55 gramo asin pigkakalkulong nasa 374,000 ang street value.
Only 40 pieces na heat-sealed plastic sachet na mga saradit, asin walong pedaso man na medyo darodakula ang laog o dakula ang laog, kaya more or less naabot ini ng more or less 300,000 pesos, sir.
Nadakop an suspek huli kan pinagsararong pwersa kan Camarines Sur Police Provincial Intelligence Unit, Provincial Anti-Illegal Drugs Unit, Camarines Sur asin Bato Municipal Police Station. Nahampang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o an Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an suspetsado.
Ang satuyang suspect po, yaon po sa kustodiya kang Bato Municipal Police Station and siya po pwedeng kasuhan sa violation of Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drugs Act, sir.
Pigpapasalamat man kan kapulisan ang dakulang kontribusyon kan mga residente sa lugar na nagresulta sa marikas na pagkakadakop sa suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Bea.
Pot session sa Busay Falls sa Malilipot, Albay naaktuhan, tulo arestado. Asin bagong multipurpose building asin covered court kan Ako Bicol Party List sa Tiwi, Albay pig-inaguraran. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan.
Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Pot session nin tolong kalalakihan sa Busay Falls sa Malilipot, Albay, naaktuhan kan otoridad. Saro sa mga suspek, minor de edad. Si Angeline Dagta sa detalye.
Arestado an tolong persona makalihis na madakop sa akto mantang nagpa-pot session sa Busay Falls sa Malilipot, Albay, alas 4 nin hapon kan nakaaging Domingo, Enero 19. Pigbisto an mga naaresto na sinda alias Jay, 26 anyos, alias Leo, 23 anyos, asin si alias Mike, 16 anyos. Segun sa ipatura kan Malilipot Municipal Police Station, bako nang bago an siring na insidente sa nasabing porsyon, kaya pirmi sindang nagkukondusir nin monitoring sa lugar na nagresulta sa pagkakadakop kan mga suspek.
Habang pong nagpapatrolya, yung nagko-conduct ng intelligence monitoring ng ating operatiba, ay naaktuhan nila itong tatlong katao na nandun sa Busay Falls, naliligo at at the same time nagiinuman sila at sinabayan nila ng pot session. Naaktuhan sila nagpa-pot session gamit ang pinagbabawal na gamot, yung dried marijuana leaves.
Sa body search, nakuha pa sa sarong suspek an sarong pakete na may laog na pinaalang na dahon nin marijuana, asin duwa pang sachet na may residue nin marijuana. Nasa kustodiya pa kan Malilipot MPS an duwang persona, mantang ipig-turnover man sa Municipal Social Welfare and Development Office an menor de edad na suspek.
Sa mga kababayan po natin na pupunta sa mga tourist destination, lalo na katulad po ng Busay Falls dito sa bayan ng Malilipot, ay kung pupunta po tayo, siguraduhin lang po natin na pamasyal at pagre-relax yung gagawin natin. Huwag na po natin sabayan ng ibang gawain, katulad nga po niyan na paggamit ng illegal na droga. Kasi kami naman po dito sa Malilipot Police Station ay patuloy po ang pagmamonitor at panghuhuli doon sa mga taong gumagamit nito.
Asigurasyon man kan Malilipot MPS na padagos an saindang monitoring asin pakikipag-ordinar sa manehamiento kan Busay Falls, ngani dai na maotro an siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Labi 800 na kaso nin COVID-19 naitala kan DOH Bicol ngunyan na bulan. Ahensya may pagiromdom sa publiko ngani mapugolan na an paglakop kan nasabing helang. Si Arielo Bea sa detalye.
Kinumpirmar kan Department of Health Bicol Center for Health Development na nakapagkurit sinda nin 880 kaso nin coronavirus disease o COVID-19 ngunyan na bulan. Basado sa ikaapat na COVID-19 bulletin na pigpaluwas kan Enero 20 kan DOH Bicol, gikan sa 876 na aktibong kaso, nadugangan pa ini nin apat na panibagong kaso na naikurit naman kan Enero 12 sundo Enero 18. Saro sa panibagong kaso an hale sa Camarines Norte, mantang tulo an hale sa Camarines Sur o saro sa Calabanga, saro sa Naga asin saro sa San Jose.
Apat lang po ang nakuha natin na positive. So, tatlo po sa Camarines Sur na province at isa po sa Camarines Norte.
Poon kan Enero 12 sundo Enero 18, 59 na an naitatalang narahay sa nasabing helang. 58 an haling Camarines Sur, saro sa Naga City. Mantang dai man na naikurit na binawian nin buhay sa nasabing peryodo.
So, under monitoring po sila, no? At ngayon naman po, no, ina-allow na natin ang home isolation. So, unless kailangan po or talagang kailangan silang ma-admit sa isang hospital, doon po natin sila ina-admit.
Katakod kaini, nagtao man nin patanid an DOH Bicol sa publiko na maging maingat asin mantinoron an kalinigan sa hawak asin an pagkakan nin masustansya tanganing mapugolan an pagkalat pa kan virus sa rehiyon. Likayan man daa an matatawong lugar, asin kun nakakamati nin mga sintomas kan COVID-19, tolos nang magpakonsulta sa doktor asin mag-self-quarantine. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Lobea.
Multipurpose building asin covered court na pigdonar kan Ako Bicol Party List sa Barangay Bagumbayan, Tiwi, Albay, pig-inaguraran na kasuodma. Hercules Barbacena sa detalye.
Pig-inaguraran na kasuodma an multipurpose building asin covered court na proyekto kan Ako Bicol Party List sa Tiwi, Albay. Inot na pig-turnover kan partido an multipurpose covered court sa laog kan Sugod Elementary School sa Barangay Sugod. Para kay Nanay Analisa na may apat na pigpapaklaseng aki sa nasabing eskwelahan, dakulang bagay an covered court, orog na kun may aktibidad an mga estudyante asin natagbong tag-uran asin tag-init.
Maraming, maraming salamat po, Jil Bongalon. Ta nagkaigwa kami arog kaini covered court. Thank you.
Nagpapasalamat man an pamayo kan eskwelahan na si Gerald Reyes, huli ta naotob na an saindang haloy nang pangiturogan.
So, dakula ang pasalamat mi ki Congressman Jil. No, tinawan niya ki prioridad ang school. Sana dakul pa siyang matabangan, partikular ang mga eskwelahan, ano po, na nangangaipuhan.
Apisar sa covered court, sabay man na pig-inaguraran an bagong multipurpose building kan barangay. Nangenot sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon. Sigon sa kongresista, 10 milyones an pig-alokar na pondo para sa duwang proyekto na kabali sa saindang programa sa imprastruktura. Taong 2023, kan puonan an duwang nasabing proyekto asin natapos kan nakalihis na taon.
Kaya ini po nagkakantidad na 10 milyones, sarong covered court na talagang kaipuhan digdi po sa eskwelahan sa Sugod Elementary School para po sa mga aktibidades kan mga estudyante asin mga teachers.
Mientras tanto, kasabay kaini, nanao man nin food pack sa senior citizen sa Barangay Bagumbayan asin Barangay Sugod an partido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!